Sino ang mag-aakalang sa pamamagitan ng sayaw ay mababago ang buhay ng isang dating nangangalahig lamang ng basura? Ganito ang naging kapalaran ni Jessa Balote nang mapili siya ng Ballet Manila na maging scholar sa ilalim ng kanilang proyektong Project Ballet Futures. Mula sa pagiging basurera sa mga lansangan ng Tondo sa Maynila, ngayoy isa ng ballerina si Jessa sa entablado. Narito ang report.
Ang bawat kilos ng mga paa, hampas ng mga kamay, indayog ng katawan ng kinse anyos na balerinang si Jessa Balote. Malayo sa dating sayaw ng kanyang buhay. Dito sa Aroma Temporary Housing sa Tondo, Maynila, lumaki at nagkaisip si Jessa. Sa murang edad na pitong taong gulang, pamamasura ang tangi niyang alam upang malamnan ang nangangalam na tiyan ng kanyang pamilya.
Nakakalungkot po kasi wala po kami makain ngayon pong araw na to.
twenty pesos ang katumbas ng sampung kilong basura. Ang halagang ito, pandagdag sa kakainin nilang anim na magkakapatid, lalo't walang permanenteng trabaho ang kanilang mga magulang. Sa pagkakakulong nila sa hikahos na pamumuhay, naisip ni Jessa na edukasyon raw ang kanilang susi. Kaya naman nang maglunsad ang Ballet Manila Company audition para sa Ballet Scholarship noong two thousand eight, sinunggaban agad ito ni Jessa. Mahilig na raw sumayaw ang sampung taong gulang noon na si Jessa, pero duda siya kung kakayanin niya ang klasikong sayaw.
Sabi ko naman po, baka hindi po ako pumasok kasi po hindi po gaano po marunong misplit po yung para pong mga ginagawa po sa ballet. Natakot po ako na maano po, mapilaya, magkasakit po. Hindi ko po akalain na ma makakaya po yung sinasayaw po nila.
Pero determinado ang bata, kaya't nakapasa siya sa mga unang pagsubok.
Yung mga napili po ni Ma'am Lisa po na sa mga school po, lahat po kami scholar para po mga Project Ballet Future po. Karamihan po sa amin nangunguha po ng basura, tapos yung, mga mag yung iba pong tatay po nila, wala pong trabaho.
Sa programang ito ng Ballet Manila, libre ang ballet training ng mga scholar. At ang matatanggap nilang monthly allowance, magagamit naman nila sa pag-aaral sa eskwelahan.
Kahit papaano naman po, ngayon pong sa pagbabalik ko po, meron pong kita naman po.
Hindi biro ang pagsasayaw ng ballet. Anim na oras ang iginugugol araw-araw sa pag-iensayo ng Ballet Future Scholars. Kailangan ng disiplina sa tamang pagtayo, pagsayaw at pag-indayog ng nakatingkyad. Dahil isang maling galaw, maaaring magtapos ang karera ng isang ballerina. Sa hirap ng training, nalagas ang halos apatnapung batang napili noong two thousand eight sa ginawang audition. Ngayong taon, lima na lang ang natitira sa kanila. Kasama na si Jessa. Sa ilalim ng paghahasa ng tanyag na prima ballerina na si Liza Macuja Elizalde, nahasa ang kakayahan ni Jessa na sumabay sa mga sayaw ng mga ballerina. Katunayan, napasama na raw sa ilang malalaking produksyon ng Ballet Manila si Jessa, tulad ng Manila Swan Lake, Tatlong Kwento ni Lola Basyang, at Alamat ni Sibol at Gunaw.
Umpisa pa lang talaga, ang makikita mo kaagad ay ang kagandahan ng kanyang linya, ng mga legs, at saka ng paa niya. Turned out, ang ibig sabihin ng turn out sa ballet, nakakaikot ng ninety degrees to the right at ninety degrees to the left yung kanyang dalawang uh, legs. Madali para sa kanya ang mag-aral at maging mag- mahusay sa pagbaballet.
Bilang apprentice, kumikita na si Jessa bukod pa sa monthly allowance na natatanggap niya bilang isang scholar. Ngayon, ang grade seven na si Jessa, propesyonal na mananayaw na ng ballet.
Yung bata pa po ako, hindi ko pa po inisip po na ma-, ma-, makapag-ballet po ako. Kasi po, inisip ko lang po yung, yung pangarap ko po, tsaka yung mga magulang ko po, yung kailangan pong kapakanan po.
Sinabi naman po niya sa amin na ang pagsasayaw niya para sa amin. Masaya po, naiyak po ako kasi dahil mabait po si Jessa, matulungin na bata.
Balot man ang kinang at palakpakan ng kanyang mundo ngayon, hindi raw nalilimutan ni Jessa ang pinanggalingan. Dahil sa kabila ng matayog niyang talon at gaan ng bawat indayog, nakaatang kay Jessa ang bigat ng responsibilidad na maiahon ng pamilya mula sa kahirapan.
Pong nagbaballet na po ako, para pong, para pong nag-iba po yung ano po, yung buhay ko po. Kasi kung dati po, nahirapan po sa panguha po ng basura, tapos ngayon po parang sa ballet na po. Yung ginagawa ko lang po pagkasayaw po ng ballet, yung mga step po. Kahit po mahirap, at least po masaya po sa pagkasayaw po ng ballet.
Ako po si Laila Chikadora, nag-uulat para sa Reaksyon.